Aba, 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 nagbabalik si Yummy Yummy Mabisa.
Buto-buto! Saka tayo ng bangus. <laughs>
Kaninang madaling araw pa nga sila nakarating dito, kasama niya si Mami tsaka si Daddy na nanggaling pa Cavite. At nag-uwi nga tong tito ko tol ng pasalubong niya ng bungo ng baboy tol. Eto ang gagawing recipe ngayon ng tito ko na si Yummy Yummy Mabisa. At dahil madaling araw na nga sila nakarating dito tol, nilagay na nga muna ng tito ko to sa may freezer para tumigas pa. Ano, buto-buto na nga lang, pinatigas pa. Iba ka talaga. Isa-isa na nga rin pinaghugasan ng tito ko yan tol para masatisfied ka. Pagkatapos ay pinitpitan na rin ng tito ko ng luya yan tol at itinapon na rin dito sa may bungo natin. Pagkatapos inilagay na rin ng pansabaw tol ng mapakuluan na. Ay nagpapoy na rin tayo rito tol at inilapag na rin ng tito ko rito yung tansan at inilapag na rito ang papakuluan natin. Matik tol, double okay na naman sa tito ko. At eto nga si mami, binisita niya yung tropa niya na si mama. Habang yung daddy ko naman dito, tamang pakyut lang. Napakaganda talagang pagmasdan ng mga puno rito, kaya lang walang hangin. Ano ba yan? Pinaghihiwa na nga rin ng tito ko itong manggang kalabaw natin tol. Gawat kanina yung pinakita ng tito ko na bituka ng bangus ay sisigang natin yung tol sa pamamagitan na itong manggang kalabaw. Ay talaga naman, kakaiba ka talaga. Pakukuluan na muna natin yan tol, kaya iiwan na muna natin yan dyan. May napapansin talaga ako dito sa tito ko na si Yummy Yummy Mabisa eh. Ewan ko lang, hindi ko masabi. Pero alam ko na rin mga utol kung ano yung napapansin nyo. Kaya naman kung napansin nyo na din, eh di pansinin nyo na. Kumikinang-kinang-kinang kasi. Matapos nga ng tito ko na lamas-lamasin niya sa asin tol, ay nilagyan na nga rin ng tubig ng mahugasan na. Ulit-ulitin mo lang ang pagbanlaw tol. Kapag malinaw na ang tubig, eh pwede pwede na yan tol. Balikan na natin dito yung gagawin ng tito kong sinigang tol. Inihulog na nga rin ng tito ko rito yung mga bituka ng bangus tol nung kumulo na at nilagyan na rin ng pampalasa tol tulad ng Magic Sarap tsaka asin. Ay kapag kagagayahin mo tong recipe na to tol, ay wag mo nga haluin dahil kapag hinalo mo daw yan, sabi ng tito ko ay papait. Kaya naman husga na ng tito ko tol para wala kang duda.
Yummy yummy! Mabisa!
Ay kadali-daling lutuin yan tol, kaya naman huwag ka na magdalawang isip, baka mawala pa. Subukan mo na din ang mahusgahan mo. Pasulyap-sulyap nga lang din dito yung hangin sa may probinsya tol, hindi mo rin alam kung iinit o uulan. Hays, nakakalito. At bago nga tuluyang kumulo tong bungo ng baboy natin tol, ay inihulog na nga rin dito ng tito ko tol yung mga munggo. Ay matik yan tol, double okay ka na naman dyan. Nakaredy na nga rin dito yung sibuyas, bawang tsaka luya natin tol, kaya naman nagigisa na ng tito ko. Minantika na nga rin ng tito ko tong kawali at nung uminit na inihulog na nga rin tong bawang. Konting mekos-mekos lang tol at sabay na nga rin inihulog dito ng tito ko tong sibuyas tsaka yung luya. E tornado tornado mo lang yan tol, ay talaga naman kay ganda pagmasdan kapag ganyan ka toasted ang mga aromatics mo. Ay sa pagbukas pa lang ng tito ko, kita mo na sa mukha. Kaya inihulog na rin dito yung ginisa ng tito ko na sibuyas, bawang tsaka luya at dinagdagan na rin ng sabaw tol. Ay talaga naman, tignan mo yan tol kung gaano ka quality yan. Kaya naman tatakpan na muna at double oil ka muna sa tito ko. Pagkatapos lalagyan mo pa ng dahon ng apait, ay talaga naman.
Sariwang sariwa.
Di na rin para patagalin yan tol, hihimay na rin kagad ng tito ko yan. Shoutout na rin sa mga utol ko dyan na nakakaalam ng gulay na to. Iilan lang daw kasi yung mga nakakilala na to, kaya naman double okay ka na lang sa tito ko. Sinalina na nga rin ng tubig tol, galing pa sa igib ni paring Kim. Syempre hugasan natin na matindi yan tol para alam mo na. Di ko na kailangan ipaintindi sa'yo yan tol. Basta malinis ka sa isang bagay, eh alam mo na yan. Yung mga ganyan, eh dapat mo talagang matutunan yan. Kaya naman double okay ka na lang sa tito ko kung di mo pa rin matutunan. Sa muling pagbukas nga ng tito ko dito tol, eh titimplahan niya na nga itong munggo natin tol. Nilagyan niya nga lang din to ng asin. Tansya-tansyahan na lang din yan tol. Nilagyan na rin ng tito ko ng magic sarap yan tol at saka kapirasong betchin. At syempre tatakpan, matik na naman tol. Double okay ka na naman dyan. At sa muli ulit na pagbukas ng tito ko.
Ka animal.
Langit lang.
Luminas ka ano?
Isinalin na nga rin kagad ng tito ko tong dahon ng apait tol. Konting lubog-lubog lang at uhusga na rin kagad ng tito ko yan tol. Hindi na pwedeng patagalin yan, gawa papait na. Kaya naman pagkahigip pa ng tito ko, pagkahigop na pagkahigop.
Yummy, yummy! Mabisa!
Nakakasirit ka animal. Luminas ka ano?
Tignan mo naman kasi yan tol kung gaano kabisa yan. Ay talaga naman magiging happy talaga yung mga nasa paligid mo. Kung ganyan yung itsura na uhusgahan mo ay talaga naman iba ka. Hindi na para patagalin yan tol. Agad-agaran na rin inilipat ng tito ko rito sa may kalan yan.
Mm-mm.
Tignan mo naman kasi yung itsura niyan tol, oh. Oo naman, oh. Pag ikaw nakahusga niyan tol, ay talaga naman happy always ka talaga. Kaya naman uhusgahan ulit ng tito ko yan tol para wala kang kaduda-duda. Pagkasandok, hinipa lang ng mga dalawa, lumamig na, paghigop na paghigop.
Yummy, yummy! Mabisa! Ah, takpak na, takpak na, takpak na.
Kung ganito ba naman kasi yung itsura ng uhusgahan mo tol, eh talaga naman, ewan ko na lang talaga kung hindi ka magtantrum. Kaya ano pang ginagawa mo dyan tol? Kilusan mo na dyan ng mahusgahan mo na din. Tumatakbo ang oras, kaya hanggang dito na lang, paalam!